Eto na po ang ating kesong puti. Ito na po yung gatas. Ayan. Medyo tumigas na yung ano niya, yung nasa dulo. Ito. Dalawang bote to eh. So, papalambutin ko muna to. Ayan, mga kakosa. Ito na po mga kakosa. Lutuin na natin. Naku, may dumapo pang insekto. Lutuin po natin sa mahinang apoy. Tapos habang niluluto natin, pakukulo, hindi po natin pwedeng paabutin ng pakuluan. Pag umangat-angat na, yun na. Ito po, kumuha po ako ng kalahati na kutsarang asin. Pampalasa yan eh. May lamok na maliit oh. Okay, ito na. Kailangan haluin natin ng haluin. Haluin ng haluin. Ganito po ang ating paggawa ng kesong puti mga kakosa. Yung iba buo-buo na. Hindi ko pa yan nalalagyan ng suka. Pag nilagyan ko na to ng suka, ayun na. Maghihiwalay na ang curd sa whey. Maghihiwalay na yung gatas, yung laman ng keso sa tubig. Ayan, maghihiwalay na. Binababa ko po yung ibang gatas, sayang po kasi. Halo lang ng halo mga kakosa. Ito po ay dalawang bote na gatas ng kalabaw. Parang gusto ko pa dagdagan ng asin mga kakosa. Kasi mas gusto ko yung maalat-alat. Ayan na. Ito po ay sobra-sobra na gatas ng kalabaw. Hindi na po namin nainom. Ito, na-stock. Para hindi masira, gawin na natin keso. Kesong puti. Sobrang bango mga kakosa. Gatas na gatas talaga. Amoy gatas ng kalabaw. Creamy creamy. Ayan, sa palagay ko mga kakosa, pwede na to. Ayan, pwede na yan mga kakosa. Pinatay ko na yung apoy. Ngayon ay Patiningin mo lang muna natin ng konti. Yung iba, hinihintay muna nila ng 10 to 20 minutes bago nila salain. Yung iba, bago nila lagyan ng suka. Pero ako, ginagawa ko, naglalagay na ako. Parehas din kasi resulta. Bali, ang ilalagay po natin na suka ay 2 kutsara. Yan po. Dahan-dahan lang po natin ilagay. At dahan-dahan lang din po natin haluin. Makikita nyo po, maghihiwalay po yung cord, pati yung whey, yung laman. Itong namumuo, ito yung cord. Yung whey, yun yung tubig. Ayan mga kakosa. Lagyan pa natin ng isang kutsara. Uy, natapon. Ayan. Dahan-dahan po natin ilagay. Tansyahan na lang po mga kakosa. Sanay po kasi ako magluto nito. Dagdagan ko ng kalahati. O, ayan. Ayan po mga kakosa. Ngayon, papalamigin na po natin. Tapos, sasalain. Yun po ang gagawin natin sa sunod. Okay. Palamigin muna. Ito na po mga kakosa. Kailangan natin ng salaan. Ito, tela. Hugasan ko muna para sigurado. Salaan, ito. Ito, pag ano natin. Sasalain natin yung whey at cord. Ito na. So, ganito po.
Kailangan po pag nagsasala tayo, dahan-dahan lang po. Kasi po baka matapon. Katulad ko, natapon ko po yung iba. Pero konti lang po. Ayan, ganyan po ang pagsasala natin. Medyo matagal nga lang po kasi tela yan. Pag nabarahan ng mga konti yan, hindi, mahihirapan na yung tubig na lumabas. Yan, sala lang po tayo ng sala. Makikita nyo po, buo na po yung iba na gatas. Yun po yung curds na tinatawag. Pagkatapos po natin salain yan, mamaya-maya konti, pipigain na po natin yan para matanggal natin ng husto yung tubig. Kaya konti na lang po yung tubig. Sunod niyan, pipigain na po natin. Kailangan natin pigain, mga kakosa. Hindi po ako nag-gloves dyan kasi po para sa amin lang po yan. Pero naghugas na naman po ako. Biruin nyo mga kakosa, oh. Kaya mahal ang keso. Sa dalawang bote ng gatas ng kalabaw, ito lang po ang ating nakukuha. Okay, mga kakosa, pwede na to. So, ito na po. Gumawa ako ng dalawang ganto kasi akala ko marami makukuha. Pero ito lang pala, oh. Kakaunti. Ayan mga kakosa, ang ating kesong puti. <laughs> Nakalusot mga kakosa. Bali, ganyan na yan. Yung iba hindi nila masyado pinipiga, pero ako pinipiga ko ng husto. Mas masarap kasi yung pigang-piga eh. Yan, palusot natin.
Yan. Yung iba mga kakosa, ayon sa sinabi ko ay hindi nila masyadong pinipiga. Ako, pinipiga ko ng husto. Kaya yung kanila medyo mamasa-masa pa sa akin. Ayan o, dry. Ayan na po mga kakosa ang ating kesong puti. Bukas, palaman ko na to sa pandesal. Papalaman na sa pandesal. Ayan mga kakosa, eto na po ang ating kesong puti. Ito po ang paborito ni Dr. Jose Rizal, kesong puti. Ayan mga kakosa. O, paano? Kakainin na po natin to. Maraming salamat sa panonood. Paki-follow na lang and share. Mabuhay!